Yan. Bale, itong pinaglagyan ko, medyas na dati pa. Nung Pasko. Hmm. Yan. Shout out po sa lahat ng mga aking...
Yeah.
Ah, ano kayo?
Kanina ka ba dyan?
Kanina pa ako. Ba- bakit yan?
Ano si, ano?
Ha?
Si, apo ni Tatang kanina nagpunta dyan. Kanina ka pang hinihintay. Hindi pala nga dumating.
Ay. Oo, oh, dahil ako'y galing sa tindahan eh.
Ay, eh, daladala niya sa akin.
Ah, meron dinala.
Hmm.
Ah, ah, kakabayan.
Hmm. Iniwan sa akin. Sabi niya eh, ako hintayin ka na.
Pinaligan.
Eh, ang problema, eh, may gagawin pa daw siya. Eh dito, iniwan niya na sa akin ta.
Ay. May karga eh, ano?
Tingnan mo.
Ah, ah, ay matindi. Eh, ari laang, wala na.
Yan lang yan, daladala.
Ko.
Pinadala sa kanya na si Tatang.
Ay matindi ito, ay may bag eh.
Kanina pa, mga alas singko. Kakahintay-hintayin ka na eh.
Umalis na yung apo.
Niinit na tao.
Hmm. Matindi nga ang... Kung